Tuloy pa raw ang paghahanap ng bahay nina Jericho Rosales and Janine Gutierrez. Lilipatan daw ito ng magkarelasyon. Ikakasal na kaya sila? O engaged na? Well, hindi na naman sila mga bata at pwede na nilang gawin ang gusto nila. 45 years old na si Jericho at 35 na si Janine. Pwede na silang pakasal kung annulled na ang actor sa ex-wife niyang si Kim Jones na isang Australian-British fashion influencer and digital creator. Ikinasal sila noong 2014 at naghiwalay after 5 years. Si Janine naman ay matagal na ang huling karelasyon, si Paulo Avelino pa. Samantala, abala ngayon si Jericho sa pagpopromote ng historical biopic ni Pangulong Manuel L. Quezon na ipapalabas sa mga sinehan sa ika-15 ng Oktubre. Inamin ng aktor na pinag-aralan niyang maigi ang karakter ni Quezon at dumaan siya sa grabeng research at paghahanda para sa nasabing karakter. Ano ang sa inyo sa balitang ito?